Good morning! So, tapos na ako maligo. Tapos, nag-on na yung laptop para sa online enrollment ngayong summer. Tapos, habang nag-online, ay! Wait. Habang nag-online online enrollment ako, mag may makeup kasi mamaya aalis din kami. So, ayun. Yun ang aking plano ngayong araw. Magmo-multitasking. <laughs> Kasi yung pag-online enrollment medyo matagal. Kaya habang nagpipindot or naglo-loading, mag-makeup. Yeah, tapos na ako mag-makeup. Tapos, huminto lang kami dito sa palengke kasi may bibilhin si Okaasan. Ang bilis-bilis kanina ng one or ng online enrollment system ng La Salle. Nakakatuwa, nakakapanibago. Kasi kung napanood niyo yung mga dati kong vlog na, uh, yung, anong tawag doon? Nag-enroll ako for second sem. Sobrang, sobrang bagal. Kanina sobrang bilis kaya nakakatuwa na tapos ako agad. Tapos, nakapag-enroll ako ng dalawang subject. Pero yung dalawang subject ko last sem, no second sem, wala pa rin yung grade. Eh, deadline na kan-, kahapon. So, natulog ako ng mga twelve thirty kasi hanggang eleven fifty-nine, inano ko pa rin siya, ah, parang, ang tawag, inabangan, baka kasi late lang maglagay yung prof, eh, wala. Ayun, tapos, ano pa ba? Ayun, nas-, sobrang, sobrang happy ako kasi nag-P M si Miss Ems na nanalo ako sa giveaway nila dun sa col- collaboration na giveaway nila. Tapos, nanalo ako dun sa Set B Cosmetics, kaya ang saya-saya ko. Grabe, first time kong manalo sa giveaway. Kasi, pa, dun sa mga pinapanood ko, ganyan, pag tuwing nagpap-, kasi halos lahat naman ng nakasubscribe ako, pinapanood ko. Tapos, pag may giveaway, syempre sumasali ako. Tapos, kasi student, wala pa naman ako masyadong pambili ng mga ganon-ganon. <laughs> Tapos yun, ah, sumali ako sa giveaway nila, yung sa collaboration giveaway nila. Tapos, ayun, nanalo ako ng cosmetics. Kaya nakakatuwa kasi makeup pa yung napanalunan ko. Kaya, <laughs> first time ko. Kasi ang dami ko nang sinalihan, hindi ako nananalo. Tapos ngayon nanalo ako. I'm so happy, oh my gosh. Ayan, tapos na kami sa, ano, sa may palengke. So, papunta na kami ngayon sa school para magbayad na nung tuition ko sa summer. Kasi pag sa summer, fifty fifty. Pag, ano, pag, ano yun? Installment, fifty fifty percent. Tapos, sa pag normal, ang sistema ng La Salle is magkano po? forty, thirty, thirty?
Oo.
forty, thirty, thirty. Ayun. It's either full ka or forty, thirty, thirty. Tapos summer full or fifty fifty.
Ayan, tapos na kami sa school, ay sa school, sa admin, sa pagbabayad ng tuition para sa summer. And nakakita ko ng iba kong classmate, yung isa nakita ko kanina, classmate ko sa F N B, tapos may nakita rin akong dalawa, classmate ko nung computer science ako. Ayun.
Pusta.
So, ngayon, papunta na kami ng S M.
Ah, soka.
Ayun. Kakain ata muna kami dito. So, dito pala muna kami magla-lunch sa Tempura Sam. And, ayun. So, ito yung order namin. Dumating na. Katsudon sa akin. Tapos, soup. Tapos, may yasai itame din kami. Tapos, katsudon din kay Otto. Tapos, nagpe-picture siya para sa vlog niya. Ayan. Tapos, may free drinks din dito. Ayan. Kain tayo. Yay! On the way na kami papuntang S M. Tapos, yun, kanina. Kanina, yung lunch namin, yun, ako nga, ang katsudon yung, ano yun, yung in-order ko. Tapos si Okaasan, yaki, ano po?
Yakiniku.
Yakiniku ang order niya, Okaasan. Yun, yung sabaw, hindi ko masyadong type, kaya hindi ko naubos. Pero yung juice, saka yung food, okay. Mas masarap nga lang yung order niya, Okaasan, kasi nung tumikim ako, mas na-typean ko yun kaysa dun sa katsudon na in-order ko. Kaya sa susunod, dun, yun. Yun yung orderin ko dun sa Tempura Sam. So, nandito na kami sa S M. Ah, uh, naghihintay lang namin sa Otosa kasi may pinuntahan lang siya saglit. Tapos, after nun, mag, ano na kami, mag-grocery. Grocery lang natin punta namin dito. Ewan ko lang kung may iba pa kaming gagawin. So, tambay muna kami dito sa may food court. Tapos, as usual, pag nasa food court, ice cream. Galing dyan. Yan, kain tayo. Tapos na kami kumain ng ice cream niya, Otosa. So, kasi kasi hindi siya nag-ice cream. Tapos, punta na kami ngayon ng department store para magtingin ng unan na yung hotdog, yung paoblong, para dun sa leg ni Okaasan kasi nangangalay pag ano, pag natutulog kasi kailangan yung ulo niya is elevated pag natutulog siya. Eh, pag dalawa yung unan, ayun, nangangalay. So, kailangan din ng may suporta sa leg. Kaya bili kami ng hotdog na unan. Isa pong, isa pong German cheese franks, tas isang American hotdog.
Yan, so ano, nakabili na kami ng unan. Tapos, after nun, diretso ulit kami dito sa food court kasi kakain na kami ng merienda. And ito, merienda namin. Um, kwek-kwek. Tapos, waffle time na German cheese franks. Kain tayo! Yan, nakauwi na kami ng bahay. Tapos, ma binuksan na niyo kasi yung aircon or inon niya na yung aircon. Tapos, magbihis lang ako. Tapos, matutulog na kami doon. Ayan, gising na ako. Tapos, yeah. Ano, ah, ang tagal kong natulog. Tapos, ngayon, ino-on ko na ulit si laptop para magla-laptop ako. Ayun. Yan lang. Bukas alis ulit ako kasi birthday or debut ng classmate ko sa H R M. Na-upload ko na yung vlog kahapon. Kaka-upload lang. Ang bilis ngayon ng pag-upload. Nakakatuwa. Pero kasi, maikli lang siya eh. three minutes and fifty-nine seconds. three point five nine lang siya. <laughs> Ayun lang. So, mag-good night na ako. Bukas na lang ulit kasi bukas alis ulit ako. Bye! Good night! Bye! Fifty Shades of Grey. Ano, may bago na akong boyfriend.